Guys, maglalagay na tayo ng toppings dito sa white glass. Ayan, nakikita nyo ba yan, guys? Ayan, at luto na ang aking gelatin. O, diba? Yung kasama ko. O. <laughs> At ito po yung ating pan-toppings. Ayan. Tara guys, samahan nyo ako maglagay ng mm, toppings din eh. <laughs> Ayan.
Toppings din eh. <laughs> Sabay, toppings din eh.
<laughs> Nag-ano.
Parang galit eh.
Aray, at, lalag at lalagyan na natin isa-isa baga. Ayan. Ate bibilangin para walang dayaan sila. Ayan, tiglilima. O, diga. Ayan. Tama na yung tiglilima laang para alam nila. O, diga. At pag may sobra, edi dagdagan natin mga ka-hacker love diyan. O, ayan. Diyos me. O, ayan, guys. Nakikita nyo yan. Bilisan na natin at nang matapos na rin aking ginagawang are. Ayan, mga ka-hacker love. At ito po ay madali lang ang gawin ninyo sa inyong bahay at kayo na may pan-dessert. Ay dini ho ay Ramadan at kaya ho kami ay naggagawa ng ganare. Ayan. O, kung mapapansin ho ninyo. Tapos eh, ito hong lemon, kung napapansin ninyo ay meron, ay dito ho natin ilalagay dito din ay, ayan, sa ganyan, sa gitna, at ating hihiwain. Ayan, diga, para masarap. At aray, at ating sisimulan na. Ang paglalagay ng ano, hindi kaya ari sasabog. Yan na siya, guys. Titingnan natin kung siya mabubuo. Ayan daw ang ano, kasi mainit pa nga. Ayan. Isa-isa na natin siya lalagyan, guys. O, kita nyo. Ayan. At dito po tayo natin ilalagay sa wine glass. Sa pang-wine. O, diba guys? Ayan. Yummy! At ito po ay napakadali lang pong gawin ninyo sa inyong bahay. At hindi po napakakonsumo kung bibilhin ninyo, guys. Kung kayo po ay, lah, may, parang may lumagitik. Lumagitik yung isa. Nako. Yung basag na. Siya ay basag na, guys.
Sag.
So, yun oh.
Sa.
Ayan oh, may bitak siya.
Sige lang, di naman nagano.
Naglumagitik na, tanga.
Eh, wala namang talsik yan.
Baka may ano yan, tubo. Ayan guys, paglagay na tayo, diba? Oh. Ayan, walang sobra.